Pambabae po yan mga kaibigan. three hundred thirty, meron ding three hundred fifteen. Ah, grabe ang bango nito. Yung Lacoste Black nila mga kaibigan, two hundred seventy-eight. Tapos yung may ibang Lacoste na dyan, three hundred fifty-five. Grabe ang mahal. Yung Dunhill na yan mga kaibigan, three hundred S R. Meron din sila yan ditong Calvin Klein na yan, four hundred fifteen. Tapos meron ding ibang Calvin Klein na pure gold. Oh, may pure gold dito. Sana makahanap tayo ng Save More. So what's up nga mga kaibigan, no? It's me again, DewCTV. So ngayon mga kaibigan ay yun nga, ka-out lang natin sa trabaho. Tapos maghanap-hanap tayo dito ng mga perfume na pwede nating i-vlog. Gusto natin tingnan yung mga presyohan nila kung nasa magkano ba. Para magka-idea rin tayo kung magkano ba talaga yung mga branded na mga pabango dito. Yung original talaga ng pabango kasi nasa mall tayo. Kaya yun mga kaibigan, hanap tayo, puntahan natin yung mga ibang mga tinda dito nagtitinda ng pabango. Tara na in three, two, one, let's go! Mga kaibigan, may papasukin tayo dito ng tindahan. Ito, ito na to. Naka buy one get one sila, pa selected items lang. Yung titingnan lang natin mga kaibigan, yung mga pabango na kilalang pabango natin sa Pilipinas, na yung mga ibang brand, di natin titingnan kasi di natin alam yung price niyan. Kaya yung mga kaibigan, tara na, pasukin na natin. This one, five fifty, yung Gucci na old. Sobrang mahal. Ito merong iba dito na Roberto Cavalli. Grabe naman itong mga to, ginto, two hundred plus. Oh. Meron ditong Dolce and Gabbana, three hundred seventy-nine S R. Ilang M L na ba to? one hundred milliliters, three seventy-nine. Sobrang mahal. Meron din three hundred twenty-two na Dolce and Gabbana. Oh. Meron din silang Givenchy. Givenchy, babasa niya. Hindi ko lang sure. five hundred ten. Sobrang mahal. one hundred milliliters. Oh. Tapos meron ding ibang ganito na Givenchy. Magkano ba to? Tingnan nyo naman. four hundred sixty-five. Ginto pala tong mga to. Ito meron din ditong four hundred twenty-nine. Ito mga kaibigan, mga Givenchy. Yan, three hundred fifty-six. So, andito naman tayo ngayon sa mga pambabae nila. Yan, meron silang Juicy Couture na four hundred thirty-five. Tapos yung dalawa, two nineteen. Ito mga hindi ko to kilala yung ibang perfume.
Ito, Hermes. Hermes Paris. Oh, grabe, ang mahal siguro na ito. Tingnan nyo naman, four hundred twenty-nine ang mahal. Tapos may mga Ferrari. Ayan, yung mga presyohan niya. Tapos meron din ditong Bulgari Black. Ang bango nito, grabe. Alam niyo, natatakot ako hawakan. Ba't ganito nahalo dito yung man? Bulgari White. Magkano ba itong mga to? Walang presyo. Siguro libre. <laughs> Yung mga kaibigan, eh ito, itong Bulgari na to, four hundred seventy-nine. Mga kaibigan, papakita ko lang sa inyo yung presyo kasi pag inamoy ko naman to, hindi nyo rin naman maamoy eh. At least magkaroon kayo ng idea kung magkano pala yung mga presyohan dito. Ito, Bulgari Rose, six hundred six. Tapos meron din Bulgari dito na black,
من الحلال يمنعنا، خلينا نقعد زي الناس.
six hundred forty.
ملك شروة ولا مغركبة؟
Ito Polo, three eighty. Tapos yung mga Ralph Lauren, three sixty-five.
والله اليوم هذاك
Merong two sixty.
كم هذا؟
Tapos itong Polo Ralph Lauren, five hundred fifteen.
مستحيل تتكلم سعودي.
Grabe, ang mahal naman nito. Tapos dito tayo sa Chanel. Tingnan niyo itong Chanel mga kaibigan, six hundred S R. Allure Homme Sport. Mahal. Sobrang mahal. Alam mo, kahit may pera ka, parang magdadalawang isip ka bumili kasi nga ang mahal, besh, to seven hundred. Ang liit lang, seven hundred. Louis. Oh. Meron ditong Dior, four hundred eighty. Grabe, ilang M L lang ito mga kaibigan. one hundred milliliters, four eighty na. Meron din ganito, Dior, six hundred eighty. Grabe naman ito mga kaibigan, sobrang mahal ng pabango. Mga original ito mga kaibigan kasi nasa mall tayo nagche-check. Tapos dito naman mga kaibigan, dito tayo may C K sila dito, C K one. Ito yung price niya. Pambabae po yan mga kaibigan, three hundred thirty, meron din three hundred fifteen. Ah, grabe ang bango nito. Sobrang bango. Ito, panalo to kung gusto niyo talaga ang pambabae. Sobrang bango na ito. Ba't kaya ninahalo-halo na to? Tingnan nyo, may four men naman dito na nakahalo. Tapos dito, Calvin Klein Beauty, three hundred fifteen. Ang mahal.
Armani. May mga ibang pabango dito na hindi ko naman alam. Ito. Fantastic Diamond, two hundred twenty. Sobrang mahal. Meron din sila yan ditong Calvin Klein na yan, four hundred fifteen. Tapos, meron ding ibang Calvin Klein na pure gold. Oh, may pure gold dito. Sana makahanap tayo ng Save More. Eh, wala eh, joke. Itong ibang Bulgari nila. Tingnan nyo mga price ng Bulgari nila. four hundred eighty-three, four sixty-eight. Tingnan nyo naman mga kaibigan kung gaano kamahal. Meron dito ganitong three hundred thirty-one. Ito, three hundred thirty-one. Tapos, ito Burberry, four seventy-three. Tapos, meron more, medyo mura, three hundred thirty-six na Mister Burberry. Medyo mahal talaga mga kaibigan yung mga totoong pabango pala talaga. Yung mga nabibili natin sa tabi-tabi pala, medyo pipitsugin pala yung mga fake. Tingnan ito. Armani, four hundred ninety-nine, meron ding four hundred thirty-one. Grabe, medyo mahal pala to. Ito yung to Armani Black Gold. Tingnan ito. Mura na nga yan, oh, three hundred eighty-four. Grabe mga kaibigan, sobrang mahal pala na itong mga pabango na to. Tapos meron na ditong Chanel. Yan o, Chanel. four hundred eighty. Yan, mga Chanel na yan. four hundred eighty yan lahat. Grabe, ang mahal nito mga to. Sobrang mahal. Ito nga mga kaibigan, oh, tingnan nyo naman. Siguro mga diamond na to. Diamond sa gold. Yan lang mga kaibigan. Tingnan yung presyo niya. two thousand na siya. Grabe, ang mahal. Yan lang, oh, two thousand. Magti three thousand na yan lang. Siguro ano na to, diamond na to, hindi lang to gold. Tingnan nyo to yung mga kaibigan. Siguro diamond nga to kasi sobrang mahal eh. Ayun oh, three seven fifty-eight. Yan lang yung ring na yan. Tapos meron ding six eight seventeen. Grabe ang mahal. Yan lang yung pair na yan na hikaw. Tatlong libo na. Ano yan? Ang mahal, sobrang mahal ng diamond. Tapos meron nga dyan, oh. Ito mura lang. Gold siguro yan. nine hundred eighty-six kwintas. Ito mga kaibigan, siguro gold itong mga to. two thousand two hundred eighty-three.
Tapos meron dun oh. Grabe ang mahal oh. two thousand? Anong klase yan? Pati ito oh, two thousand din, two four seventy-seven. Grabe ang mahal. Ito nga oh, two nine. Ano ba yan? Yan na yun, two nine siya. Grabe ang mahal. Tapos yan, gold. two three, two nine fifty. Grabe, ginto. These products are protected with our lifetime warranty. Lifetime warranty naman pala itong mga to eh. Tapos meron din mga ganito. two three seventy-one. Wow, ang mahal. May kwintas dyan. Yung kwintas na yan, two nine forty. Tapos yung kwintas na yan, two nine sixty-one. Grabe ang mahal mga to. one four, two four, two two, tapos ito one thousand forty-five. Oh, meron pa nga sa taas oh. Yung mga kwintas niyan, one four ninety-seven, merong three thousand one hundred twelve, tapos ito one four forty-six. Grabe, sobrang mahal. Ay, mga pearl. Ay, mga kaibigan na pearl. Kaya siguro mahal. So, what's up nga mga kaibigan? Nandito na tayo sa bahay. Grabe mga kaibigan, sobra lang ako na-surprise talaga sa presyohan ng pabango nila. Kasi I remember, parang mas cheaper pa ata sa Pinas. Correct me if I'm wrong ha, kasi natatandaan ko before, yung sa C K Jeans, sa Calvin Klein, yung presyohan ng pabango nila nasa three thousand to four thousand lang. Tapos yung Lacoste ata five, four thousand to six thousand lang. Nagulat lang ako dito, parang medyo mas mahal pa ata dito. So di, siguro di ko lang talaga alam kung depende lang siguro mga kaibigan kasi dahil sa mall, kaya siguro mahal. Kasi kinompare ko doon yung sa kabilang tindahan na una kong pinasukan, mas cheaper siya compare doon sa pangalawang tindahan na pinasok natin. Kaya yun mga kaibigan, siguro depende yung pricing talaga kung magkano yung binibigay nila, pinapatong nila na tubo sa mga presyo ng pabango nila. Yun nga, uh, hindi ko na nga inamoy kasi nga magkaiba naman tayo nga ng taste. Pinapakita ko sa inyo yung mga presyo para nga magka-idea lang kayo. Kaya yun mga kaibigan, sana may nakuha kayong idea kung sakaling may gusto kayong bibilhin, papasalubong. Yun mga kaibigan, visit na lang kayo sa mga pabanguhan sa, sa mall. Kung hindi, try nyo mga kaibigan, dito sa Jeddah, try nyo lang magbalad kung ano man talaga, kung okay na sa inyo yung mumurahin. Try nyo sa balad mga kaibigan, marami na mumurahin doon. Kaso nga lang, hindi tayo sure kung original ba talaga. Pero kung gusto nyo, meron naman tagtingin-tingin doon. Tag pwede ka makabili ng five real, pwede ka rin makabili ng twenty real. Basta mga kaibigan, nasa sa inyo na yon. Kaya yun sa mga nag-request ng perfume, ayan na po yung video na para sa perfume natin mga kaibigan. Sana nagustuhan ninyo. Sana yun, supportan nyo lang lagi yung channel natin. Maraming salamat, salamat sa lahat sa inyong lahat. Magpa five K na tayo. Maraming salamat sa inyong lahat. Utang ko sa inyong lahat, itong lahat ng to. Kaya mga kaibigan, maraming salamat.
Ingat kayo palagi. Always believe in yourself. God bless. Paalam.